Allahumma ya mukalibal qulubuhum sakit ini apa masalah pemusunganannya nya ha kaginan ba pagin ya, large sebab kasala so pemusungan oke okay, damai nah, ka pa iskri, na normal pun suka sari mana nya ba kibre ha na kibre ya ha na, na di maka surga so kibre amai ka mata ko kapate ni nya deng na mana buso tepung tepung so ya de ma pia uh, kita no na nasusakit ta no kanu mga pagisan tano magisan imanot masla na na uh, dengka. nang sakit tagi na ang kape dobo siya kanu ka, ka pagarin ka di ka pa ka move on su so ka pagkanang suka apiktado su so ka plala ka unka nayag ka sa ngawan si swata dadin makapawal siya basar kita no sabay lang ulang ni peterong kanya ba Basta din problema sakit na ginawang ka, nagkasangawan na suwata, ikaisan na so, siya ko galabok ka na kapik may ka open. Allahumma ya mukalibal qulubuhum. Na panganin ro sa ta'la. Taala. Ah, kasakin na ayong benar ad mo sakit ta ginawa ko. oge da ah, ya kasakit ta ginawa na kanaya ni man ripunget. O na ah, ranong kong gagaw ko ko kanu kasakit ti ginawa ko ron. na uh, ah, lillahi ta'la, ah, irilad nito, pama. Kaginaya pangabungan na naso amal ko na di maka So true, sa utro sa Ta'ala.